Matagal ka ng ganyan, sir.
Tagal na. Nanghihina ako pagka galing ako sa higa.
Sige po, lakad kayo sa labas.
Pagka naglakad ako.
Punta ka lang doon, sir, sa may dulo.
Paano?
Doon po. Bagal lang. Tara, sir, balik ka na. Tungi ka talaga na matagal, no?
Galing sa higa.
Sige po.
Sir, yung lakad mo na nakita ko kanina, so tuwing umaga ganun ka?
Mm. Oo, pagka gano'n ano, pagkagising sa umaga, gano'n ang lakad ko.
Opo. So, ilang buwan na po siyang ganyan?
Medyo matagal-tagal.
Gano'n na po katagal yung matagal niya, ma'am?
Mga, yan na 2 years na.
Ay, pusang gala. Akala ko naman, ano, kailan lang. <laughs> 2 years?
Oo, eh kasi
Napacheck up na po siya.
Sa ano na kami, nagpunta na sa chiropractic, 'pag gano'n-gano'n lang, pina-ulit gano'n lang, pinatutunog.
nagpapa massage lang lagi.
Nakapitong session na ako do'n, walang nangyayari.
Pitong session.
Mm.
Ano yung paralyzed? Pitong session.
<laughs> Yung sa ini-stretch-stretch na gano'n na pinatutunog-tunog.
Mm. Sa ospital po, nagpa-check up na rin po kayo?
Ay hindi. Hindi naman na.
Tatay, malala na yung itsura mo, di ka pa nagpa-check up. Loko-loko, no? Palitan mo na to, ma'am.
<laughs>
Game na tatay. So, nagpa-chiro na po kayo. Ano pa pong mga napagawa niyo?
Ah, yun lang, sa ano lang.
So, ano daw sakit niyo? Hindi naman tayo pwedeng makinig sa chiro. Hindi naman doktor yun.
Mm.
So, pilay na lang sa likod.
Yun lang ang nararamdaman ko, yung sa likod lang yung sumasakit hanggang umabot siya sa leeg.
Sige.
Tapos umabot siya sa balikat ko, yun na yung ano.
Magkaiba yun.
Hmm.
Iba yung tama dun sa leeg, iba pa yung tama sa balakang.
Oo.
Game ka na.
Opo, sir.
Sige, tanggalin mo t-shirt mo. Tapos mamaya, testingin natin pahigain na matagal. Tingnan natin kung pagtayo, pilay.
Okay.
Para malaman natin. 2 years. Pero po, paggising niya sa umaga, pag uminit-init na yung katawan niya, yung na-warm up na po, okay na siya.
Okay na siya.
Mm.
Okay na siya.
Ah, okay.
Nakapagtrabaho naman siya ng maayos.
Ah, okay. Sige, tatay, tingnan ko. Akin na nga po yung manipis na ko na po. Baba, baba po kayo. Saan po kayo umuwi, ma'am?
Sa Cavite.
Kami galing kami ibang bansa, umuwi lang kami para
Saan bansa po kayo galing?
Sa Guam. Uwi daw siya, magpapahilot siya sa'yo.
Ah, okay.
<laughs>
Masakit kasi yan, ma'am. Saka hindi lang siya, ma'am, ang OFW na nag-uuwian dito.
Mm.
Ang dami nila.
Pang ilang OFW na to? Pang-apat na ata to eh. Yung lahat po ng nauna, OFW po lahat yun. Pati po yung batang scoliosis.
Hmm.
Sa ano po yun, sa ibang bansa din. Hindi rin magawa ng paraan sa ibang bansa, ma'am eh. Ah, ito. Nakuha ko na. Hindi kaya ng isang session. May 5 years na to dito, ma'am. Yung 2 years, ma'am, doon lang bumigay ito.
Hmm.
Nabuhatan ng mabigat to, ano?
Mm.
Ay, bumigay, oh.
Naramdaman ko na may biglang kumuryente sa likod ko, may gumagapang. Dun na-stuck ako nun mga time na yun.
Ano pong trabaho niyo, sir, sa ibang bansa?
Construction po.
Ikaw. Alam, ganito ka ng tama, construction pa trabaho mo talaga naman. Ano sa'yo? Paul, Vin, pasok. Construction. Naka 300 na tao. Kaya pala, afford na service. Tatanungin si tatay.
Sino? Okay naman sa balikat ko sa tuhod niya.
Hindi talaga sa balikat na ugat pa lang.
Hilutin ba yun sa likod?
Ito yan.
May kasama ba yun?
Meron driver. Sa baba. Driver body guard. Bina. Player to win tong tatlong to. Diyan na sila. Mas, ang pinaka-importante dyan, itong limang to. Ito, back-back lang tayo dyan. Tigas. Dito nagbabad masyado. Pababa. Ito lang. Sakit niyan. Wala, baon. Baon ka. Si Marvin pababa. Balik-balik. Dito ka, Bing.
Bin, pabano ka, Bin? Ay bumaon eh. Mga alis yun, try mo pataas pa lang. Call. Ayos. Ay, na. Hindi pa sagad man, pero ano, yung ugat na nakaipit, pumasok na. Tira boy, pababa ka. Tigas no, no? Kala mo nagdikit ng toast yung buto. Diyan muna kayo, ikakat muna natin, paulit-ulit lang naman yung gagawin namin, baka maboring kayo manood. So check lang natin siya mamaya, ha? God bless po sa lahat. Okay, so sad to say, hindi natin naitapos lahat. Pero ang tanong dyan kung pag nakahiga ba, pag tayo pilay pa, so kailangan natin siyang ma-find out. So, lock muna namin. Sir, saan to sumasakit? Dito, dito. Ito. Nagulat ako, galing pa rin tatay. Ayos. Ulit. Ngayon mo na ulit narinig tumunog yung likod mo, no?
Mm.
Napatunog ng Cairo yan?
Mm.
Hindi.
Babalik siya.
Napatunog ng Cairo na pinuntahan mo yan? Hindi. Hindi, no?
Oo.
Nakalock dun sa loob, hindi talaga tutunog. Kailangan baklasin muna.
Ilan taon na po siya?
46.
Player, player. Pumasok ka, pumasok ka. Eh, pumasok nga. Ang galing ah. Lusot din. So, dyan muna kayo, medyo matagal-tagal yung pahinga na gagawin namin. Patatayuin, pauupuin. Saka namin ulit pahihigain. Tas para ma-check natin kung pagka humiga ba, pagtayo, pilay. So, let's find out na lang. So, God bless po sa lahat. Pagpahinga na natin saglit.
Dahan-dahan lang.
Tayo ka muna, bossing.
Tayo lang daw ah.
Lahat dun, sir, pumunta doon. Sa pintuan. Ay, hindi pilay. Gwapo, no? Partida yan, pagod pa yan. So, ano tawag dito? Napahiga na namin si tatay ng matagal, tas medyo may ginawa kaming paraan para mas maging aggressive yung higa niya. So, ang tanong kung pagtayo ba niyan, pilay ba yan o hindi? So, tutok mo sa kanya, mami. Tatay! Kung ano lang yung kayang lakad, ganun lang ha, para malaman natin, ha? Game, sir. Tagilid, upo, tayo. Hindi pala pwedeng tawagin tatay. Kahit bata pa yan, 47 lang yan eh. 47 na, sir?
46.
46 lang.
Diretso lakad.
O, lakad. Oh, hindi pilay, hindi pilay. Oh, ma'am, hindi pilay. Hindi pilay. Hindi pilay. Okay. Sir, okay na. Ano, gulat ka din, oh. Pero, post na ba natin? Ikaw nakakaramdam eh.
Wala.
Siya magdidesisyon. Sir, ikaw naman nakakaramdam kasi hindi ako pwedeng magdesisyon kung ipopost na natin eh. At customer talaga tinatanong namin. Kayo yung nakakaramdam ng improvement. So, popost na natin, wag muna.
Okay lang na i-post.
Oo. Pero hindi ka na... Balik ka sa desisyon, ha? Baka di ka bumalik. So, kahit i-post na namin, hindi pa to tapos kasi may tira pa talaga sa loob. Malaki lang yung na-improve namin. Hindi rin niya alam kung ano tawag sa sakit niya eh. Lalo na ako. Pilay sa likod, matagal na. Ganon. So, mami, tutok mo sa akin. Pag may ganyan po kayong case, hindi ko alam kung anong tawag. Basta sabi niya, kapag ano, no, pag kagising ng umaga, hirap to lumakad, no?
Ano eh, masakit lang eh. Oo.
O pag may ganun kayong case, dalhin nyo lang dito. Tingnan natin kung kaya rin gawa ng paraan. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. Antipolo, ha?